Eto na nga mga kapatid, wala na ang mga luxury cars ni Zaldy Co na nakaparada sa parking space niya sa isang condominium sa Bonifacio Global City o BGC. Ayon sa mga source, dati itong may apat na luxury cars kabilang ang isang Mercedes Maybach S580 at Cadillac Escalade. Ayon sa mga nakakita, dati nakaparada ang ilang mamahaling sasakyan ni Co sa lugar na iyon, ngunit matapos ang mainit na diskusyon sa Senado, tila bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Sa mga hindi nakakaalam, hindi basta-basta ang mga sasakyan na ito dahil ang Mercedes Maybach S580 ay nagkakahalaga ng $203,000 o humigit kumulang 11.6 million pesos. Samantalang ang 2025 Cadillac Escalade, bagong-bago, ay nagkakahalaga naman ng $96,000 o halos 5.3 million pesos. Bukod dyan, ang mga dose-dose ng bodyguard ni Zaldy Co na madalas nakikita sa lugar ay hindi na rin muling nakita pa.